O, sahod na tayo.
4:30 na. Sahod na.
Por! Pagtapatayin natin yan. Por!
Hoy! Tagal mo ah!
Ano yan? Ano yan?
4.
Tinatawag ka, di ba? Sipahin ko ngayon mukha mo. Kulang to.
Uy!
Eh, hindi ako panatag sa mga gantong-ganto.
Alam mo ah.
Kukulangin ka ba dyan?
Ba?
Ano yan? Ano yan?
Pingin naman ako, pingin naman ako, pingin naman ako.
Hindi ko alam yan ah.
Pilipino ka.
Oh.
Sahod mo, dolyar.
Wow!
Awit!
Awit sa'yo, tol!
Ano all?
Ano? Isang yelo, yung isang ano, isang sako, ano, 150.
Oo.
Bumili ka noon, siguro mga limang ganon, lagay mo sa damitan mo.
Teka lang, teka lang, teka lang, Por. Dagdagan mo. Bumili ka ng dalawang sako. Yung isa gawin mong unan. Hayop ka.
Ano? Burger sa akin. Nay!
Labog ka! Ne!
La, ay, la.
Ang galing mo kagapon talaga, ne!
Ba?
Di pa rin ako makabubunin, di ako makatulog, ne, kung magkano ang sahurin natin ngayon, ne.
Maniwala ka sa akin, Las, di ba?
Alam mo, ha?
Alam mo, kung pagdating sa ambagan sa utak, Las, number one to Las.
Sa'yo lang ako.
Mandoronggas to Las! Ikaw, Las, ano ka lang eh. Alam mo, ikaw, tirador ka, oh, kawatan ka, nandun na tayo.
Oh.
Pero Las, ang wala sa'yo, mindset.
Yan. Alam ko naman yan.
Oo, yun ang kulang sa'yo, diskarte. Yung wala sa'yo, Las, eh, tira pasok ka eh.
Kaya nga, eh, patay bahala lang baga.
<laughs> Kaya hindi ba kung ano mangyari? Las, isipin mo, Las. Mag-isip ka kada hakbang.
Sige.
Oh, tinan mo ngayon.
Okay lang, gawin mo akong tuta. Basta magtiwala ako sa'yo.
Di ba? Wala tayong ginagawa.
Oh, kalmado lang, oh.
Basta sasahod tayo.
Woo!
Ba? Ano oras na ba?
Waiting lang.
Ano oras na?
Siguro mag-alas 4:30 na.
O, sahod na tayo.
Sahod na.
Por! Pagtapatayin natin yan. Por!
Hoy! Tagal mo ah!
Ano yan? Ano yan?
4.
Tinatawag ka, di ba? Sipahin ko ngayon mukha mo.
Uy, kung magka-ano-ano dito, mag-aangas-angas ha.
Nakakas ko lang.
Wala dito si engineer. Oh.
Aba.
Ano? Ang inaano niyo ngayon? Sahod?
Oh, sahod namin. Pasahurin mo kami. Magkano kaya?
Walang sahod ngayon. Nasa akin na lahat, nasa bulsa ko.
Ganun ba?
Kainin niyo.
Tawagan mo si engineer.
Tara!
Ay, hindi. Hindi. Nandito. Mabilis naman ako kausap.
Siguro nandyan lang siya sa paligid-paligid.
Sisipo lang ako, lilitaw yan.
Sige. Tignan natin.
Oh, ito na, ito. Huwag na magsumbong.
Yan. Mag ano, okay lang ha, babata-batayin ka namin yan, Las. Daragin mo nga, Las.
Pakain kita eh.
Hindi, sabihin mo naman sa sakit na salita nga.
Ano? Ngayon, bibigay ka ng tama sa amin. Ano mo, abusado ka?
Yan, ano?
Talo ko sa ito eh.
Ito na, magbibigay na huwag na magsumbong kay engineer.
Mag-ano ka na, magbigay ka na, hindi mo sasabi pa.
Akalan mo ba?
Ito na. 1, 2, 4, 5.
2, 3, 4, 5.
Sino mo? Sa akin dapat 3,000 to eh.
5,000.
Galit ka pa talaga, ano?
Swerte kayo, pumasok si engineer dito kahapon.
Galit. Engineer, galit ata.
Uy.
Paano kaya to? Galit? Galit eh.
Ito na oh. 1, 2, 3, 4, 5.
Malinis na 5,000.
Masama ata ang loob.
Hindi, hindi. Ito na nga, oh.
Nakabusangot!
Masama ang loob.
Oh.
Wait lang, bibilangin ko.
Ano yung diyan magsumbong-sumbong, alam niyo naman.
Kasi 3 days lang pinasok ko eh. 3 days, 2 days and a half lang.
Puta yung 3 days, tapos 5,000?
Reklamo pare, oh.
Hindi ako magrereklamo. Siyempre, mahal ko kayo mga ano kayo eh.
Magrereklamo ba to? Oh, ikulong na to, engineer!
Huwag ka magsumbong, mayayari ako, mawala.
Ayusin mo.
Wala pa nga akong sahod eh. Ang swerte rin yung dalawa eh, no?
Ayusin mo.
Ako walang sahod, tapos kayo may sahod na eh, no?
Oh.
Alam mo, bawi lang to, pambawi lang to.
Umiikot lang ang mundo. Minsan nataas, minsan nasa baba, magago.
Oh, <laughs> alam mo, ang buhay parang gulong yan. Eh, ikaw ngayon nasa baba. Ay, aray ko.
Ayun. Sumayad ka sa lupa.
Iikot din yan.
Hindi na.
Kaya din yan, babalik din sa akin yan.
Ayoko na, dito na ako.
Wala na.
<laughs>
Napipikon na ako sa inyong dalawa.
Muntik ako sa pakin, engineer. Muntik ako sa pakin.
Uy, bukas nga pala ano ah.
Ano?
Yung bigas ninyo, sabi ni engineer.
Yan.
Tigisang sako kayo.
Yan!
Dapat nga, tigisang, ano laki, tigisang kilo, titibay ninyo.
Isang kilo ibibigay, engineer?
Hoy! Engineer!
Ano naman? Grabe ka naman.
Maingay dyan eh. Eh, bilangan mo na.
Magkano to? Isa.
Sana all. Isa, sana all.
2 days and a half, isa. Dalawa. Tatlo. Apat.
Lima.
Lima.
Swerte.
5,000 sa 2 days. Parang ako nasa ibang bansa nito, pero kulang to.
Alam mo ha?
Hindi ako panatag sa mga gantong-ganto.
Kukulangin ka ba dyan?
Ang daming hino namin, engineer. 5,000 ibibigay. <laughs> Ilag yan.
Ito pa, binigay ni engineer.
Ano yan?
Okay, akin dapat to eh. Dollar.
Wow!
Wow! Ay, sabi ko, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Ako na, ako maghawak. Last, alam mo naman tayo last, di ba?
Ano yan? Ano yan?
Pingin naman ako, pingin naman ako, pingin naman ako.
Hindi ko alam yan ah.
Pilipino ka.
Oh.
Sahod mo, dolyar.
Wow!
Awit!
Awit sa'yo, tol!
Sana all.
<laughs> Ano? Ano ka, foreigner? Parang sumahod nito?
Kaya nga eh, ngayon lang ako nakakita niyan eh.
Ay, mo.
Ngayon lang ako nakakita niyan eh.
Oh.
Sana all, sana all, sana all. Kaya, ako naman kawawa ngayon. Sana maawa naman kayo sa akin.
Wala tayo, sipain ko pa mukha mo eh.
Pawa pa oh.
Last oh. Last oh. $100 eh, last.
Magkano to? Magkano to?
Ano yan? Magkano yung $100?
5K.
5K yan.
Wow!
10,000.
Akin to ah. Akin yung apat ah.
Bakit dapat sa'yo? Sa akin isa lang.
Hindi, ako ang nagplano. Last, ako nagplano.
Sige na! Oh, oh, oh!
Last, ako ang
Ikaw ang ano, ikaw ang panalo sa ano?
Ano pinlano?
Ako yung nag-ano.
Sa ending! Panalo ka sa ending kahapon!
Nagpataya kasi ako.
Oo!
Ako nanalo, walang nanalo sa, ano, sa ending.
Bukas, pasok kayo ulit.
Parang ayoko nga pumasok, parang gusto mag-inom, mag-bar.
Uy, sama ko ulit pag nag-inom kayo. Sama, litan nyo naman ako para ano, siyempre.
O sige, para meron kami bata-bata. Bata-bata ngayon.
Bili mo yelo.
Por, bumili ng yelo. Alagang 1,000, kainin mo. <laughs> Ngatin mo.
Papakin mo!
Ah, bibili ako yelo. Sige, okay lang, bataan nyo ako. Iikot din yan.
Oo.
Darating din sa akin yan.
Por, nga pala, mamaya hugasan ko pa ako. Inumin mo yung mga pinaghugasan ko. Okay ka ba?
Masarap yan, masarap yan. Parang Vitamilk.
Samahan ninyo sa akin ah. Dito muna ako ah.
Yeah.
May araw din kayo.
Last.
Ne, dollar to ne!
Malas, oh.
Local lang, hindi imported.
Imported!
Tingnan mo yung tingnan mo yung cash, ang laman ng bag.
Yes!
<laughs> Tingnan mo. Las, Pinoy ka, kumikita ka dolyar.
Kaya nga, ngayon lang ako nakaganito.
Ano ka? Ano ka?
Di ko alam kung ano ako. Basta Pinoy ako.
Wala.
Pinoy ako!
Sige na, Las.
Ay, saan ko pala dadalhin yung yelo? Tangina, utosan ako. Tibay ah.
Ha?
Ako yung foreman dito, utosan ako ah.
Kasi yung isang yelo, yung isang ano, isang sako, ano, 150.
Oo.
Bumili ka noon, siguro mga limang ganon, lagay mo sa damitan mo.
Teka lang, teka lang, teka lang, Por. Dagdagan mo. Bumili ka ng dalawang sako. Yung isa gawin mong unan. Hayop ka.
Ano? Ang sakit ba sa pakiramdam?
Ay, hindi na, hindi na ako magsasalita. Ay, sige.
Alam mo, kulang pa nga yan eh. Dapat sa'yo.
Uy!
Gusto mo?
Tigok na.
Pag tinog ko ako, wala na kayong sahod.
Ay, oo nga, no, ano.
O, di ba?
Okay lang.
Si engineer, sana pumunta dito na si engineer, kausapin ko. Para makita ka ng engineer.
Kaya nga eh.
Hindi ka pa nakikita ng engineer eh.
Oh, mabait.
Natsyempo lang. Busy lang siya. Tayo lang yan.
Bait daw yun eh.
Oo.
Mabait ba yun? Bait.
Mabait nga yun, pre. Mabait yun.
Mabait sa inyo. Sa akin hindi.
Ay, puta ina mo, sumbong kita ha.
Hindi ko pa kasi nakakausap yun. Ay, hindi ko pa nakikita sa personal yun eh. Nakita ko lang yun sa tawag. Ay, nakakausap ko sa tawag. Tapos nakita ko kahapon, mukhang burat.
Gwapo siguro eh. Gwapo no, gwapo. Tangina mo, sasabihin kita.
Ganun pala yung pag yung tao naging mukhang putang ina nun.
Masama ang loob niya kay engineer.
Tara, Las. Ayaw mo siya. Masama loob niya. Hindi niya alam kasi tayo pumapaldo. Ano? Pero akalain mo. Nagbabara tayong buto, pero kumikita dolyar. Aray ko.
Ay nang hindi nila alam, mga kupal.
Tara, Las.
Kwarta!